Alala ko pare yung tatay, nung buhay pa.
Oh.
Eh magbe-birthday yon.
Oh.
Ngayon, naisip ko na ipag-S M.
Oh.
Birthday niya eh. Parang pinakaregalo ko sa kanya, kakain ko. Tapos bibigyan.
Kumbaga ay surprise mo, mga gano'n.
Oo. Ngayon eh, yun nga, birthday nga ng tatay, yakag ko. Sabi ko, tatay, lalabas ko kayo, total naman birthday nyo. Ikakain ko kayo sa, sa S M. Eh, ayaw pa ng tatay. Sabi, wag na daw. Eh, pinilit ko. Yun. Di napilit ko ang tatay.
Oh.
Di, tala kami sa S M. Ngayon, nung nandito na, nung nandun na kami sa S M, sabi ng tatay, parang ayaw ko yatang pumasok ah.
Ay pumasok?
Oo, dahil, pa, siyempre, first time, kinakabahan. Sabi ko na lang, para lumakas ang loob. Tatay, akong bahala sa'yo, kasama niyo naman ako eh. Di nakumbinsi ko.
Oh.
Pasok kami ngayon na S M. Ngayon eh, nung kami ngayon eh, nasa loob na, nasa kagalhatian na kami, nasa loob eh.
Oh.
Napansin ko, walang tsinilas ang tatay.
Bah!
Sabi ko, tatay, ha, tsinilas niyo?
<laughs>
Iniwanan ko sa labas. <laughs>